Gusto mo naman yung mag-ating yan, napakaingay, oo.
Tsaka nag-aaway na naman yung magkapatid.
Nag ko talaga, napakaingay naman talaga.
Maingay.
Atik daw? Atik ano daw?
Huwag kang maingay, huwag kang maingay, nag-aaway.
Ano ko naman? Pakaka, nakakahiya naman talaga niya, no?
Teka lang. Te- teka lang.
Pinagsigawan pa talaga.
Teka, huwag kang magulo.
Ba't ba na, ate ba niya talaga yan? Mag-ate, baka mahap-hap?
Mag, magkapatid ba itong mga to? Lagi na nag-aaway.
Ewan ba naman dyan?
Ayan mga kabata helmet, Lunes na Lunes. Diyos ko, sumasakit ang sentido komon ko ha. <laughs> Pero, eto nga.
Mm.
Eto, balangkasin natin to ng ano, videographer, patas. Ha? Tingnan natin yung iba't ibang mga aspeto.
Ah, sige, sige. Mm.
Bilang magkapamilya or magkapatid, siyempre, di ba?
Mm.
Nag-aaway kayo sa pamilya, nag-aaway kayo mga magkakapatid. Pero, yung baho nyo, yung baho ng isa't isa, hindi nyo yan sinisiwalat or inilalabas sa public or sa mga kaaway nyo sa labas.
<chuckles> Oo. Oo.
Kasi siyempre, di ba, pagtatakpan mo, oh, tatakpan mo.
Oo, nagsusumbatan man kayo.
Oo. Pero andun pa rin yung magkakampi tayo kasi magkapatid tayo.
Oo, 'pag may umapi sa'yo, pagtatanggol pa rin kita.
Eh, oo. Pero ito lang, mga bata helmet, itong mga binitawan ni Manang Imee, ang mga revelation ba?
Hmm. Tindi ba.
Una sa lahat, kung alam mo na pala dati pa, eh bakit pinayagan niyo pang tumakbo?
Hmm. Ayun na nga.
Bakit, bakit sinuportahan niyo pa? Di ba dapat nirehab niyo na lang, pinagamot niyo, pinasok niyo, di ba?
Oo.
Eh bakit
Pinahamak niyo pa ang buong Pilipinas.
O, di ba? Pinahamak niyo talaga ang buong Pilipinas kasi pinatakbo niyo pa. Eh alam niyo naman palang ganun, di ba?
Oh.
O, yan na, ano yun natin, tingnan natin, ha, sa ganyang ano, aspeto.
Hmm.
Ito pa, videographer.
Hmm.
Eh, kung sinasabi na, pati nga daw, kung si, may mga binanggit pa mga pangalan na involved na gumagamit din.
Oo, naku. Naku, paano yun?
Mm. Ang nakakaloka, asan yung proof, di ba?
Hindi hindi ba siya maano nun?
Proof muna.
Oo.
O, ilabas ang ebidensya. At ito pa, eh noon pa eh, noon pa.
Kahihiyan yun. Oh.
Marami ng taon na nakalipas. Eh, bakit ngayon lang naglabas? Bakit ngayon lang dumaldal? Bakit ngayon lang isiniwalat yan? Mm.
Ano talagang intensyon?
Yun nga. Alam niyo mga batang helmet, mabilisan lang tong ano na to, reaction regarding sa mga nangyari. Kasi, Diyos ko, nakakapagod na talaga. Buti pa sa Naga, nung Sunday, nagkaroon ng ano, parang piyesta-piyesta sa daan.
Nakakalo ay naku. Hmm. Oo.
Carless, videographer. Ibig sabihin, wala man ang dadang mga sasakyan, mga tao, magkakaroon ng, Diyos ko, ang, ang saya-saya sa Naga.
Yes. Oo. Hindi rally yun, ha?
Di rally. Diyos ko, parang ano, videographer, parang may fiesta.
Hindi rally. Oo, para siyang family day, barkada day, whatever day, carless day, lahat na lang may nagpe-painting.
Oo, family day. Iba talaga si May, iba talaga si Mayor Leni. Diba? Oo, di ba yung chok ano?
Magtinda kaya tayo dun?
Uh, gusto ko na lumipat doon talaga. May, may nakita ko, selling condo Naga.
Ano?
Eh, eh tatanong ko yan kay Papi Cho kung paano.
Ay, ay. Tanong mo nga.
Lilipat na tayo. Diyos ko lahi, kasi
Oo, tapos pag alis ni Mayora doon, lilipat ulit tayo.
lilipat, oh, syempre, pag si Mayor Leni Robredo napunta ng N C R at national na ulit, ah, lilipat na naman tayo.
<chuckles> Oo. Balik ulit tayo dito.
<laughs> Pero ayan nga, mga batang helmet, no?
<chuckles>
Yung mga revelation ni Manang Imee, talagang, ay, may konsumisyon.
Ay, may konsumisyon. Ay, may problema.
Naka,
Happy, happy, happy birthday.
tapos na, tingnan nyo nga, may dumi nga yung t-shirt ko, may kulangot pa yata.
At <laughs> Galing ka sa rally?
<laughs> Ang dumi-dumi kasi nangyayari ngayon. Ha?
Galing ka sa rally?
Ay, speaking of rally, hindi, hindi ako I N C, hello.
I N C ka ba?
Teka lang, eto, kanina.
Ano?
O talaga, kanina sa Tayuman, mga kabatang helmet.
Taray.
Share ko lang talaga.
Ah.
May mga grupo ng I N C. Ito ha, hindi naman sa ano, kondena ko sila.
Mm. Ako kasi may I N C doon eh.
Hindi.
May iglesia doon eh.
Oo, alam ko may kapilya doon.
Diba?
Pero ito, sa iba silang kapilya. So, nan, na parang inaarkila nila yung jeep.
Ah, okay. Mm.
Ang tanong, mga kabatang helmet, nawindang lang ako. Hindi ko lang sila na-interview kasi nga, wala man din akong balak at saka umuulan kanina. Hindi nila alam paano pagpunta ng Luneta.
Eh?
And, galing sila sa probinsya.
Oh!
Oo.
Talaga?
Para, para siyang, alam mo yun, hakot. Andun yung thing na hakot. Ang dami kasi nila. Tapos, nakipag-negotiate sila dun sa driver ng jeep, dun sa Tayuman nga na arkilahin yung jeep papuntang um, Luneta.
Luneta.
Kasi hindi nila alam paano pumunta ng Luneta at saan ba yung Luneta.
Ah.
Diba?
Ah.
Talaga, kaya sabi ng mga driver, saan ba galing yun? Hindi alam kung saan pupunta.
Hindi nyo alam.
Diba? Nakaka, nakakaawa din tong mga taong to, ha?
First time sa Manila. Mm.
Nakakaawa din sila kasi parang pwede pa silang maligaw, pwede silang mabudol, pwede silang maloko.
Oo.
Tapos, yung sinusuportahan nila, diba?
Mm.
Nabudol na nga sila eh. Diba?
Oo.
Eto pa, oh, iba-back to you ko muna, I N C.
Mm. Mm.
Oh, kung matagal na palang alam yan ni Manang Imee at sumuporta pa rin kayo ng twenty sixteen, twenty twenty-two kay B B M, asan ang moral values nyo?
Mm. Mm. Ay, may values.
Diba?
Kasali ba doon? Ang values?
Siyempre,
Ano yung values?
ang values, videographer, hindi yan yung pagiging righteous eh.
Hmm.
It's not about being righteous, pero yung naaayon sa tama pa rin. Iba kasi yung righteous eh.
No.
May mga righteous na mali ang paniniwala.
Oo, parang sila lang yung ano oo, ah, pero napakawalang hiya ng ugali.
Sila lang ang tama. Wala kami kamalian. Yun ang righteousness. Yes. Pero yung nandun ka sa right path, yun yung dapat, di ba?
Oo. Oo.
Oh, ayan nga mga batang helmet. Kaya masasabi ko lang kay Manang Imee, a- ano yung agenda? Ano yung motibo? Kasi itong mga bagay na to, ah, if totoo man or hindi.
Hmm.
Kasi di ba sabi din ni Usec Attorney Claire Castro, naglabas nga ng sa Saint Luke's pa.
Hmm. Oh. Oh.
Kinondak yung drug test or whatsoever.
Hmm.
At negative nga daw.
Hmm.
Oh. Eh, ano yun? Sinungaling ang Saint Luke's?
Ay, lolokohin ba ng Saint Luke's yun?
Oh, di ba?
Aba, naging santo pa yung pangalan ng ospital. <laughs>
<laughs> At ang malupit doon, isa sa mga five-star hospitals ang Saint Luke's.
Oh, talaga?
Yes, medyo kapar. Nag nagtrabaho ako dyan, pero nag-resign din ako.
Oo.
<laughs> Ang layo kasi.
<laughs>
Napagod ako sa biyahe ba? Pero, tsaka kailangan naka-makeup tayo doon. <laughs> Pero ayan nga, mga kabatang helmet. Diba? At ang daming mga aspeto na kailangan nating tingnan. And ang naisip ko lang dito, anong motibo, anong agenda, bakit may ganong panawagan?
Mm.
At, Diyos ko, na, nasa, nada, nasama na din doon yung asawa ni P B B M, si F L.
Oh, dinamay na.
Oh, pati yung mga anak nabanggit din. Oh.
Anak ni Imee?
Hindi! Anak ni P B B M!
Ah, ah, okey.
Hindi! Hindi.
Akala ko anak ni Imee, ni Manang ah, ni ah, akala ko anak ni Manang Imee ba.
Si Manotok? Hindi, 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 ma'am. Hindi naman.
Ay, hindi ba, okey.
Oo, hindi. Pero, ayun nga, mga batang helmet. Naka, nakakaloka lang kasi, nakakaloka na nakakaawa, nakakagalit na ganito nangyari sa bansang Pilipinas na nag-aaway-away sila dahil sa posisyon, dahil sa kapangyarihan. O sige, pagpalagay na natin, napababa si P B B M. O sino papalit?
Hmm.
Eh, di ba si Madam Sara?
Eh, di si Sara na munting pintita.
O. Eh di wala na yung mga Piattos-Piattos.
Oh.
Mababaon na ang Piattos, mababaon na ang ano, confidential funds.
Oh, eh, sabi nga ni Bondoc, subukan naman daw.
Eh, ba't hindi niya subukang mag-isa niya? Di ba?
Oh.
Subok na subok na nga eh. Eh, doon sa Mary doon sa Mary Grace Piattos nga na mga issue eh.
Nasubukan na nga, eh. Oh.
Wala kaliwanagan hanggang ngayon. Oh.
Oo nga, eh, nagpusit nagpusit na nga, eh.
Oh. Eh, kung to si J B Bondoc, gusto niya subukan, siya na lang sumubok. Huwag na niya idamay ang buong Pilipinas.
Eto na naman kayo, eh.
At eto pa mga kabatang helmet, yung sinasabi naman nito si Mister Bato de la Rosa, na ano daw mga camping, ano na, ano, nagmamasid lang kami at pinapalakpakan yung mga <laughs> yung mga nangyayari sa inyo kasi kayo away-away to the max, ha?
Aba. Aba, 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 oo, pinapanood na lang nga namin kayo, eh. Oo, gulo-gulo niyo, eh.
Dahil kami, ang ginusto lang naman namin ay ang pag-angat ng buhay ng bawat isa at ang magandang Pilipinas.
Oo.
Pero kayo, oh ayan, oh, back to you.
Gobyernong tapat lang naman ang gusto natin, eh, pero ang gusto niyo
Kayo na, oh, di ba? Gusto nyo kasi kapangyarihan, pera, posisyon.
Oo.
Hindi kayo naglilingkod para sa taong bayan, kundi para sa mga bulsa nyo. O eto, balik na naman tayo kay Manang Imee.
Ah.
Comment nyo dyan mga kabatang helmet kung ano ba talaga yung
Ay, may Konsumisyon ay may problema.
Nakakaloka lang talaga, no? Yan ba yung dapat na venue? Yan ba yung proper venue, proper location para magsiwalat ng ganyan? Hindi ba parang propaganda ito? Yung ganong mga action?
Hindi ba yan parang ano? Hindi ba yan parang nakakasira din sa I N C?
Ay talaga, kasi di ba sabi ko nga kanina, moral values.
Oo.
Kung ang dinodoktrina nyo ay about moral values, magaling kayo, di ba sabi nyo nga, bubukas yung kapilya nyo at may rocket ship na kayo lang ang aakyat sa langit.
Mm. Oo.
Pero ganitong klaseng mga taong sinusuportahan nyo at in the first place na sumuporta kayo, nag-endorso kayo ng mga ganitong klaseng tao.
Oo.
Tapos ngayon, hihingi kayo ng transparency, accountability. Ha?
Tapos idadamay niyo pa kami?
As, alam niyo yung irony nun, mga kabatang helmet?
O Oo.
Na sumuporta kayo noong una, inendorso nyo pa.
Oo.
Tapos ngayon, hihingi kayo ng accountability, transparency. Bakit? Ha? At parang panig lang to sa isang politiko na iniingatan nyo at pinagtatanggol nyo at isinasalba nyo. Sige nga.
Politiko yan, ha, tao, ha.
Tao.
Hindi Diyos, ha.
Hindi, tao eh.
Kasi kailangan magkaalaman na sino ba talaga yung korap?
Yes.
Saan napunta yung pera natin?
Yes. Pera natin yun, mga kabatang helmet.
Pera natin yun eh.
Aba, baka nakakalimot kayo.
Pera natin.
Pinaghirapan niyo. O, basta comment nyo dyan. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay nyo, helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ay, may konsumisyon. Ay, may problema.
Na si Senator Imee mismo ay nagsabi na di umano patungkol sa paggamit ng illegal na droga ng ating Pangulo. This is definitely a desperate move. Ang pinag-uusapan sa peaceful rally ay patungkol sa di umanong korupsyon. Ano ang dahilan ni Senator Imee para ang sarili niyang kapatid ay siraan niya? Alam naman natin na nagkaroon na ng drug test nung pangbago mangampanya ang ating Pangulo. Gusto ko pong ipakita sa inyo para po maalala niyo muli. Ito po, November twenty-five, twenty twenty-one, na may mapagbintangan gumagamit di umano ng droga. Mismo, at that time, hindi pa po Pangulo, si Pangulong Marcos Junior Siya mismo ang nagboluntaryo para magpa-drug test. At sinasabi po sa drug test na to ay negatibo. So pinakita po dito na negatibo. At mismo, pakita ko po muli sa inyo, ito.
May thirteen, twenty twenty-four, Bongbong Marcos tested negative for cocaine in twenty twenty-one. Drug analyst. Tested negative for cocaine. President Ferdinand Marcos Junior did test negative for cocaine in twenty twenty-one. A drug analyst from Saint Luke's Medical Center confirmed Monday. Kailan po ito ilabas? May thirteen, twenty twenty-four. So ano ang dahilan ng desperadong galawan ni Senator Imee Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady, kundi makapanira lamang? Walang basihan. Dahil kung itong test na to na siyang uh, kinumpirma ng Saint Luke's na negative ang Pangulo pagdating sa drug test, bakit hindi siya tumutol noon? Alam natin kung anong motibo niya. Dahil ba maaari ng uh, lumarga ng lumarga ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon at maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado. Mga kaalyado sa Senado? Hindi ba siya natutuwa na yung kapatid niya mismo, ang Pangulong Marcos Junior, ang nag-umpisa para imbestigahan ang mga maaanomalyang flood control projects na to? Ang Pangulo ang gustong maglinis ng kalat noong nakaraan. Bakit siya masyadong concerned ngayon about di umanong paggamit ng drug test? Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin nagmamarihuana at nagfentanyl. Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte, wala siyang pagtutol. Ngayon, ang Pangulo mismo gustong luminis ang bansang ito. Bakit nagiging hadlang si Senator Imee Marcos? Anong gusto mong patunayan sa mga sinabi mong ganyan? Matagal ng issue to at napatunayan na to na hindi totoo ang bintang na yan. Ginawa nyo yan para siraan lang ang Pangulong Marcos Junior Nagpagawa pa kayo ng A I-generated na video. Pero nung hindi umubra at napatunayan peke, lahat na lang ng pagbibintang para masira ang Pangulo, ginawa nyo. Pero lahat yan, peke. Lahat yan fake news. So Senator Imee, Sana naman, maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid. Tuligsain na lahat ang mga korap. Huwag niyo pong kampihan. Huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Junior para masawata lahat itong korupsyon na to. Napanood niyo na po ba yung sinabi niya? Mga, ito po, papakita ko po sa inyo. I-share ko po at isa-isahin natin kung gaano siya kadesperada.
Batid ko na na nagda-drug siya.
Diba? Batid mo? Samantalang nandiyan ang test ng Saint Luke, sinabing hindi. So muli mga ka-clear, alam niyo yan. So alam natin to. Nakita natin. Medical certificate. Hospital ang nagpatunay na lahat ng binibintang na yan ay walang katotohanan. Muli, alam na natin kung saan gumagawi ang isang Senator Imee Marcos. Umpisa pa lang mga ka-clear. Umpisa pa lang noong Janu- nung, nung January twenty twenty-four. Yung first Maisug Rally, kasama niya ang Vice Presidente. Kung paano bastusin ng dating Pangulong Duterte ang Pangulo natin, tumawa pa siya. Hindi siya tumutol. Wala siyang naramdaman na hinanakit para sa kapatid niya na yung integridad at pagkatao ay niyuyurakan harap-harapan. I mean, ito na lang mga, mga, ano eh, mga kaklear. Ah, anong klaseng kapatid si Senator Imee? Anong klaseng Pilipino si Senator Imee? Kung totoong makapilipino ka at totoong makabayan ka, Senator Imee, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Dapat na ma-pinpoint, dapat maituro kung sino talaga ang sangkot sa korupsyon. Huwag mong sirain ang kapatid mo. Hindi ito ang issue ngayon. Matagal ng issue to, pero since wala kayong makita sa Pangulo na anumang issue ng korupsyon, kung saan-saan nyo dinadala ang issue. Nakakahiya, Senator Imee. Nakakahiya.